Isang mainit na pinag-uusapan ngayon ang kaso ng isang trainee doctor na walang awang ginahasa at pinatay sa loob ng ospital sa bansang India. Nagpagalit ito sa mamamayan ng kanilang bansa, partikular na sa mundo ng medical professionals. Marami ang nagsasabi na Nirbhaya Case two point zero ito dahil matapos ang isang dekada ay muling nangyari ang ganito katinding karahasan sa babae na talaga namang gumising uli sa damdamin ng publiko. Ngunit ano ba ang Nirbhaya case na ito? Na talaga naman hanggang ngayon ay hindi nakakalimutan sa bansang India. Siya si Jyoti Singh na ipinanganak noong May ten, nineteen ninety sa Delhi, India. Panganay siya at nag-iisang babae sa tatlong magkakapatid. Simple lang ang kanilang pamilya na masasabing nasa lower middle class family. Ang kanyang ina ay nasa bahay lang, samantalang sinusuportahan sila ng kanilang ama na nagtatrabaho ng dalawa para matustusan silang mag-iina at mapag-aral silang magkakapatid sa maayos na eskwelahan. Sa kanyang sipag sa pag-aaral at determinasyon na maabot ang pangarap sa buhay, ay nakapagtapos siya ng kursong physiotherapy sa Sai Institute of Paramedical and Allied Sciences sa Dehradun. Noong mga panahon na yon ay bago pa lang siya nagsisimula ng kanyang internship sa Saint Stephen Hospital sa Delhi. Gabi noong December sixteen, two thousand twelve ay pumunta si Jyoti sa isang mall sa Munirka na katabi lamang ng Delhi. Kasama ang kanyang kaibigan na lalaki na si Awindra Pratap Pandey, isang software engineer na nakatira sa Bersarai, New Delhi, ay nanood sila ng pelikulang Life of Pi. Pagkatapos nilang manood ay magkasama silang nag-abang ng bus sa Munirka bus stand para umuwi. Huminto sa tapat nila ang isang bus na puti at tinanong sila ng lalaking menor de edad na isa sa mga sakay nito kung saan sila papunta. Matapos nilang sabihin ang kanilang destinasyon ay sinabi ng naturang lalaki na akala nila ay konduktor na dun din ang kanilang ruta kaya sumakay ang dalawa bandang nine thirty ng gabi. Sa loob ng bus ay may anim na lalaking nakasakay na kasama na ang driver. Pagkapasok nila ay agad pinatay ang ilaw sa loob ng sasakyan. Bigla silang nakaramdam ng takot, lalo na nung napansin ni Awindra na nag-iba ng direksyon ang takbo ng bus.
Napatanong siya kung saan sila dadalhin pero nilapitan na siya ng mga sakay na lalaki at sinabihan kung bakit nasa labas pa sila ng ganong oras. Sunod nun ay pinagbubugbog na siya. Gamit ang bakal na pamalo ay paulit-ulit din siyang pinagpapalo nito. Takot na takot si Jyoti nung mga sandaling yon, umiiyak na humihingi ng tulong pero walang nakarinig dahil ang lahat ng anim na sakay nito ay pare-parehong may maitim na plano. Nung nawalan ng malay si Awindra, ay nalipat na sa kanya ang atensyon ng mga lalaki, kaya nilapitan din siya at hinawakan sa kamay saka dinala sa likurang bahagi ng bus. Sapilitan na inalis ang pambaba niyang suot at dito ay halinhinan siyang pinagsamantalahan ng mga nasabing kalalakihan. Nagpalit-palit sila sa pagdadrive ng bus hanggang inabot sila ng halos isang oras. Sinubukan niya pang manlaban at kumawala pero hindi sapat ang lakas niya kaya kinagat niya na lang ang tatlo sa mga lalaki. Ikinagalit ito ng mga lalaki kaya lalo pa siyang sinaktan at pinagpapalo ng bakal. Hindi pa sila nakontento dahil ipinasok pa ito sa kanyang private part, dahilan para mahila at mapunit ang bituka niya hanggang sa nawalan na rin siya ng malay. Kinuha din nila ang mga personal na gamit ng dalawa kagaya ng pera, credit card, debit card, mobile phones, relo at iba pa. Nangyari ang lahat ng ito habang tumatakbo ang nasabing bus. Matapos ang ginawa nilang ito sa kawawang mga biktima na sina Jyoti at Awindra, ay basta na lamang nilang inihulog ang mga katawan nila sa kalsada habang patuloy na tumatakbo ang bus. Talagang napakahirap ng kanilang pinagdaanan nung mga oras na yon. Bandang eleven ng gabi ay natagpuan ang katawan nila ng isang taong napadaan sa lugar. Si Jyoti ay halos kalahati na lang ang suot, kalunos-lunos ang itsura dahil sa mga dugo dulot ng mga injuries niya. Kasama na ang iba't ibang marka ng kagat ng tao sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Kaagad tumawag ng pulis ang nasabing tao hanggang sa tuluyan na rin nadala sa Safdarjung Hospital ang dalawa. Idineretso sa emergency room si Jyoti kung saan agad din siyang kinabitan ng life support machine. Sinabi ng mga doktor na halos five percent na lang ng kanyang bituka ang ayos pa. Samantalang si Awindra ay nagtamo ng pagkabali ng buto pero nakaligtas din. Noong malaman ng pamilya nila, lalo ng mga magulang ni Jyoti ang nangyari, ay halos gumuho ang kanilang mundo. Kaagad silang pumunta sa nasabing ospital upang tingnan ang lagay ng anak. Mabilis din nalaman ng media ang pangyayari, kaya kumalat agad sa buong India ang balita. Mainit itong pinag-usapan at marami ang nagpahayag ng galit at pagbatikos sa mga salarin.
Marami din ang lumabas sa kalsada upang magrally at humingi ng kasagutan sa gobyerno tungkol sa lagay ng seguridad ng mga kababaihan. Habang nakikipaglaban sa kamatayan si Jyoti, ay isinailalim siya sa iba't ibang operasyon sa katawan. Idineklara ng mga doktor na nasa stable siya pero critical na kondisyon. Noong December twenty-one, two thousand twelve ay nag-appoint ng mga doktor ang Indian government para personal na magbigay ng lahat ng kakailanganin niyang tulong mailigtas lamang siya. Noong December twenty-five ay nanatili pa rin siyang naka-intubate sa life support machine. Pero ayon sa report ay conscious siya at nakikipag-communicate pa rin. Nakapagbigay pa din siya ng mensahe at hiniling na papanagutin ang mga gumawa nito sa kanya. Siya rin ang nagkwento ng ibang mga pangyayari kung paano siya pagsamantalahan ng anim na suspek. Pero noong December twenty-six ay nagdesisyon ang ibang doktor na dalhin siya sa Mount Elizabeth Hospital, isang kilalang ospital sa Singapore na ang specialty ay sa mga organ transplant. Pero hindi ito sinang-ayunan ng ibang doktor dahil ayon sa kanila ay wala pa sa kondisyon ang kanyang katawan para ibiyahe. Kaya nga lamang ay buo na ang desisyon na dalhin siya doon, lalo na't kagustuhan din ito ng Chief Minister ng Delhi. Dahil dito ay agad siyang ibinyahe papuntang Singapore. Sa loob ng anim na oras na biyahe ay na-cardiac arrest si Jyoti habang nasa air ambulance. Sinubukan pa siyang i-stabilize pero nawalan siya ng pulso at blood pressure sa loob ng tatlong minuto. Simula noon ay hindi na bumalik ang kanyang malay hanggang nakarating sila sa Singapore. Sumunod na araw, December twenty-eight, two thousand twelve, ay sinabi ng Chief Executive Officer ng Mount Elizabeth Hospital na nakikipaglaban na siya sa kanyang buhay dahil sa brain damage, pneumonia at abdominal infection. Lumala pa ang kanyang kondisyon hanggang sa tuluyan na siyang binawian ng buhay noong December twenty-nine, two thousand twelve bandang five A M sa edad niyang twenty-two. Nang mabalitaan ito ng kanyang mga kababayan ay lalong nadagdagan ang kabi-kabilang pagprotesta na isinagawa sa buong India bilang paglaban sa krimen sa kababaihan at pakikiramay sa pagkamatay ni Jyoti. Bawat araw ay dumarami ang nakikiisa sa protesta. May mga nag-hunger strike, may isinarang kalsada, may mga hotels at clubs ang nag-cancel ng kanilang New Year parties at marami pang iba. Ang insidenteng ito rin ay nagpagalit hindi lamang sa buong India, kundi maging sa iba pang bansa, nang malaman nila ang mga pinagdaanan at injuries ng mga biktima lalo na ni Jyoti. Kalaunan ay sumunod na rin sa mga rallies ang mga residente ng Nepal, Sri Lanka, Pakistan at Bangladesh at ilan pang mga bansa.
Isa sa mga hiniling nilang pagbabago ay ang mas mabigat na parusa laban sa mga pang-aabusong sexual sa mga kababaihan. Samantala, noong unang araw kasabay ng ginagawa ng mga doktor upang isave si Jyoti ay kaagad bumuo ng Special Investigation Team na pinamunuan ng Deputy Commissioner ng Delhi Police. Sa tulong ng nakaligtas na biktima na si Awindra, ay nakakuha ang mga pulis ng impormasyon sa pagkakakilanlan ng bus at ng mga suspek. Na-trace din nila ang mobile phones ng dalawang biktima na kinuha ng mga salarin. Ni-review nila ang mga C C T V sa highway, kaya natunton ang description at pangalan ng naturang bus, pati na rin ang operator nito. Nung na-recover ang sasakyan ay nalinis na ito kaya nahirapan na silang makakuha ng ibang ebidensya rito. Pero nakuha pa rin nila ang bakal na pamalo na may bloodstains pa. Noong binawian ng buhay si Jyoti ay ang araw din na nahuli ng Delhi Police ang mga suspek. Unang nahuli ang driver ng naturang bus na nakilalang si Ram Singh, isang thirty years old na lalaki. Ang mga sumunod na nahuli ay ang twenty-six years old niyang kapatid na si Mukesh Singh, ang twenty years old na si Vinay Sharma, isang assistant gym instructor, ang nineteen years old fruit seller na si Pawan Gupta, ang twenty-eight years old na si Akshay Thakur, na kararating lang ng Delhi para maghanap ng trabaho, at ang seventeen years old na si Mohammed Afros. Una nilang nakita ang isang thirty-five years old na karpintero na si Ramadhir Singh, kaapelido lamang at hindi konektado sa dalawang suspek na Singh at biktimang si Jyoti. Pagsakay nito ay pinagnakawan nila at binugbog saka inihulog sa bus pagkatapos. Hindi naman naging malubha ang kanyang mga injuries kaya nagawa niya pang i-report ang insidente sa tatlong pulis na napadaan sa lugar. Kaya nga lamang ay hindi ito inaksyonan ng naturang mga pulis dahil ayon sa kanila ay hindi nila ito A O R na kailangan umanong mag-report ni Ramadhir sa pulis na nakakasakop sa lugar. Kaya tuluyan pang nakapag-ikot-ikot ang mga suspek sakay ng bus para maghanap ng susunod na biktima. Dito na nila nasaktuhan ang magkaibigan na Jyoti at Awindra na nag-aabang. Nagsampa naman ng kaukulang reklamo ang Delhi Police laban sa tatlong police officers ng Hauz Khas Police Station dahil sa kawalang aksyon nila sa sumbong ng karpintero. Bilang resulta ay nasuspend ang dalawang assistant police commissioners dahil sa kabiguan nilang maiwasan na mangyari ang naturang gang. Noong January three, twenty thirteen, limang araw makalipas ang pagkamatay ni Jyoti, ay formal nang na-file ang kasong rape, murder, kidnapping, destruction of evidence at attempted murder laban sa limang adult suspects.
Noong una ay hindi na tumanggi pa si Pawan Gupta sa kanyang ginawa at sinabing dapat lang siyang bitayin. Si Mukesh Singh naman na ikinulong sa bilangguan ng Tihar ay binugbog ng mga ibang preso, kaya inilipat siya sa selda na mag-isa lamang siya para sa kanyang proteksyon. Nang mabigyan sila ng abogado ay biglang nagbago ang kanyang statement na tumatanggi na sa kanilang ginawa. Pinalabas ng kanilang abogado na tinakot at pinilit lamang sila ng mga pulis para umamin. Samantalang ang menor de edad naman na si Mohammed Afroz ay kinasuhan din pero hindi itinuring na adult sa ilalim ng juvenile justice system. Noong January ten naman ay nagbigay ng pahayag na nagpainit sa ulo ng maraming taga-India ang abogado ng isa sa mga suspect. Sinabi niyang responsable ang mga biktima sa ginawang pag-atake sa kanila dahil sa pagsakay nila sa public transport. Sinabi niya pang wala sila dapat sa kalsada ng ganong oras ng gabi. Dagdag pa niya ay wala pa siyang nakita o nabalitaan na may nangyaring sexual assault kung saan naging biktima ang isang kagalang-galang na babae. Mariin niya pang itinuro ang lalaking biktima na siya umano ang dapat sisihin sa lahat dahil bigo siyang maprotektahan si Jyoti. Noong March eleven, twenty thirteen ay bigla na lang natagpuan ang katawan ng driver na si Ram Singh na nakabigti sa loob ng kanilang selda kung saan kasama niya rito ang tatlong iba pang bilanggo. Sa report ng mga pulis ay nagpakamatay ito pero ayaw maniwala ng kanyang pamilya at abogado na nagsabing sinadya siyang patayin. Hindi naman nakumpirma kung suicide o murder nga talaga ang nangyari. Matapos makasuhan ang mga salarin ay nanawagan ang publiko para sa isang speedy trial, kaya noong July eight, two thousand thirteen ay natapos agad ang presentation of evidence. Noong September ten, two thousand thirteen ay tuluyan nang natapos ang trial at ibinaba ang hatol ng Fast Track Court ng Delhi sa mga suspek. Napatunayan na guilty ang limang mga adult na akusado. At pagkalipas ng tatlong araw ay ibinaba ang hatol sa kanila na death penalty sa pamamagitan ng pagbitay. Nang marinig ito ni Vinay Sharma ay hinimatay siya at nung bumalik ang kanyang malay ay nagmakaawa siyang huwag bitayin. Kahit nasa death row na ang suspek na si Mukesh Singh ay hindi pa rin siya nakitaan ng pagsisisi. Nagawa niya pang sisihin ang mga biktima na ayon sa kanya kung hindi lang sila nag-resist ay baka buhay pa siya. Ang pahayag niyang ito ay lumabas mula sa isang interview niya sa documentary ng B B C noong March four, two thousand fifteen na pinalabas sa U K. Talaga namang lalong nagpainit sa ulo ng mamamayan ng India nang mapanood nila ito.
Mainit na pinag-usapan ang paninisi niya sa biktimang si Jyoti. Umabot pa sa puntong ipinagbawal ng Indian government na ilabas ang nasabing video sa kanilang bansa. Kaya nailabas ito sa U K at mabilis naging viral lalo na nang in-upload na sa YouTube. Noong March five naman ay ipinag-utos ng Indian government na i-block sa India ang pagpalabas nito na sinunod naman ng YouTube. Matapos maibaba ang hatol sa apat na adult suspects, ay nag-file sila ng appeal para sa mas mababang parusa pero na-deny ito ng korte. Ayon sa judge na may hawak na si Judge Yokesh Khanna, ay nakagawa sila ng kasalanan laban sa nagkakaisang konsensya ng India at hindi nila pwedeng ipagsawalang bahala ang kanilang ginawa. Si Mohammed Afroz naman ay hiwalay na nilitis sa juvenile court. Noon namang August thirty-one, two thousand thirteen ay napatunayan din na guilty siya sa kasong murder at rape sa ilalim ng Juvenile Justice Act at hinatulan ng maximum na tatlong taon na pagkakulong. Kaya noong December twenty, two thousand fifteen ay nakalaya na rin siya matapos na mapagsilbihan ang kanyang sentensya. Bagamat sinasabi sa mga report na noong nakakulong siya ay nakitaan ng pagbabago at natuto na rin ng pagtatahi at pagluluto. Binigyan din siya ng suporta upang makapagsimula ng bagong buhay. Isa na dyan ang pagpalit sa kanyang pangalan para mawala ang anino ng masama niyang nakaraan at para na rin sa kanyang seguridad. Pero kahit ganun, ay marami pa rin ang nagalit dahil dito, lalo na ang mga magulang ni Jyoti. Hindi nila matanggap na hindi itinuring na adult ang kasamang minor na suspect. Para sa kanila at sa maraming tao, ay patuloy na gumagala ang taong gumawa ng napakasama sa kanilang anak. Isa ito sa mga dahilan kung bakit muli na naman nagrally ang mga tao para hilingin sa gobyerno na baguhin ang Juvenile Justice Act nila, partikular na ang parusa sa mga menor de edad na nakakagawa ng ganito kabigat na krimen. Noong March thirteen, twenty fourteen ay kinumpirma ng Delhi High Court ang death sentence ng apat. Sinubukan ng kanilang kampo na mag-appeal pero hindi na dito pumabor ang Supreme High Court noong May five, two thousand seventeen. Nag-file din ng mercy petition papunta sa mga nakakataas sa gobyerno at sa International Criminal Court ang mga convicted pati na ang kanilang mga pamilya pero nireject ang hinihingi nila. Inakyat pa ng kanilang mga abogado sa presidente ng India ang pakiusap nilang ito pero nabalewala lamang ang kanilang effort. Kaya noong March twenty, two thousand twenty ay tuluyan ng binitay ang apat sa Tihar Jail.
Ayon sa mga prison officials ay nilagyan sila ng takip sa mata at hindi na nag-resist pa. Nagkaroon pa ng breakdown si Vinay Sharma at patuloy na nagmamakaawa sa mga guards bago ma-execute. Makalipas lang ang thirty minutes ay idineklara na silang patay. Dahil sa insidenteng ito ay binago na ang batas ng India na nagtatakda ng mas mabigat na kaparusahan sa mga akusado ng krimen laban sa kababaihan kagaya ng nangyaring ito. Hindi lang batas kundi maging ang investigation procedures ay nagkaroon din ng pagbabago, lalo na kung papanong imbestigahan at ituring na suspek ang isang minor. Ilan sa binagong ito ay ang Section three seventy-six ng Indian Penal Code para itaas ang parusa sa kasong panggagahasa. Bilang tugon sa mga ganitong insidente ay ginawang seven years ang minimum sentence hanggang itinaas sa ten years. At kapag namatay naman o pinatay ang biktima ay twenty years ang minimum sentence. Sa pagbabagong ginawa naman sa Juvenile Justice Act ay nakasaad na dito na kapag ang isang sixteen hanggang eighteen ang edad ay nakagawa ng heinous crimes ay dapat nang litisin kagaya ng isang adult. By the way, kaya pala ito naging tanyag sa tawag na Nirbhaya case sa dahilan na hindi pinapayagan ng batas ng India na banggitin sa media ang tunay na pangalan ng biktima. Dahil dito ay maraming mga news media ang naglabas ng iba't ibang pangalan o alias at isa na rito ang Nirbhaya na ang ibig sabihin ay fearless. Ang kanyang hirap na pinagdaanan at kamatayan ay naging simbolo ng paglaban ng mga kababaihan sa mga ganitong krimen sa buong mundo. Kaya nga lamang ay inilabas ng isang Delhi-based tabloid ang tunay na pangalan ng biktima, kaya kinasuhan ito ng mga pulis. Pero ayon sa isang union minister, kung wala namang pagtutol ang kanyang mga magulang, ay wala namang problema lalo na't kung gagawin ito ng may respeto pa rin. Sinabi rin ng ama ni Jyoti sa isang British reporter na gusto niyang malaman ng buong mundo ang tunay na pangalan ng kanyang anak. Sa isang protesta matapos na makalaya ang menor de edad na suspect, ay binanggit din ng ina ni Jyoti ang buo at tunay niyang pangalan. Noong two thousand thirteen, ay binigyan si Jyoti ng posthumous award na International Women of Courage Award mula sa U S Department of Justice. Noong twenty nineteen naman ay ipinalabas sa Netflix ang isang T V series na may pamagat na Delhi Crime. Hango ito sa kaso ni Jyoti at sa paghanap ng mga pulis sa mga salarin. Matapos ang mga pangyayaring ito sa buhay ng mga magulang ni Jyoti, ay masaya silang nabigyan ng hustisya ang kanilang anak bagamat may isang nakalaya.
Maraming pagbabago sa India ang naidulot ng kaso na ito at lahat ay umasang hindi na mauulit pa ang napakasakit na pangyayaring ito kaninuman. Ngunit tila hindi pa rin sapat ang mga pagbabago sa batas nila dahil matapos ang pangyayaring ito ay may mga sumunod pang mga krimen ng panggagahasa na hindi bababa sa pitong kaso. Tunay ngang hindi ang batas ang problema kundi ang masamang kaisipan ng mga tao. Ayon sa isang matalinong nagsabi, hindi natin kailangang turuan na mag-ingat ang mga anak nating babae, bagkus ay turuan ang mga anak nating lalaki kung paano irespeto ang mga babae.